Pinatay sa sakal at posible pang pinagsamantalahan ang isang babaeng grade twelve student sa Toledo City, Cebu. Ang suspect, isang lalaking nakilala lang daw ng biktima sa isang online dating app. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Pasado alauna ng hapon noong Huwebes, makikita ang pagdating ng isang dalagita at kasama ng lalaki sa isang resto bar sa Barangay Poblacion sa Toledo City, Cebu. Maya-maya, umalis din sila. Ayon sa pamunuan ng establishmento, naghahanap ng tutuluyan ang dalawa. Labing pitong oras makalipas ang kuha ng C C T V, natagpo ang bangkay ang labing-walo anyos na babae sa kalapit na lodging house. Binusalan ng panyo ang kanyang bibig, nakataas ang t-shirt at nakagapos sa mga kamay. Base sa investigasyon, Huwebes ng umaga nang makipagkita ang grade twelve student na si May Fatima Tagaktak sa kuwarenta y tres anyos na lalaking nakilala niya sa isang online dating app. Siya si Lorben Larot alias Richard. Nag-check-in sila sa isang lodging house pero alas nuwebe noong Biyernes, hindi pa raw nag-check out ang dalawa.
Nag-lapse na sa oras. Since wala mang response, kaya binuksan ng, ng room boy. Doon niya nakita ang katawan ng babae.
Sa mga oras na yun, wala na si Richard sa kwarto. Ang masaklap pa, posibleng puwersahang nakipagtalik ang suspect kay Fatima.
Talagang pinipirsa talaga niya yung bata kasi tinalian yung baba niya ng handkerchief at saka ginapos pa. So, talagang walang, walang kalaban-laban yung bata. Kawawa talaga yung bata.
Namatay sa sakal ang biktima base sa kanyang death certificate. Labis naman ang hinagpis ng ama ni Fatima. Kwento niya, nagpaalam lang na magpa-practice sa eskwelahan ng anak pero hindi na siya umuwi. Nagpost pa raw siya online na nawawala ang anak kaya laking gulat niya nang malaman ang sinapit nito.
Sakit iplanungon sir kay karo pinangga ko anak ko sir. Mao ni nakita na ko ako anak ito sa plenarya nag naghigda ko ni kinabuhi. Kita
Dagdag pa ni Tatay Albino, ikinuwento ni Fatima ang nakilalang lalaki. Nagpakilala raw itong seaman at nangakong bibilhan ng cellphone ng anak para makipagkita. Pero hindi raw nila alam na makikipagkita ang anak sa suspect noong araw na yun.
Kung gusto ko mangimit pakit ako ng tawa pag pas kuan na og pag og picture ako tan-aw. Karon kay kuan na di po di po mohatag og picture sir now dagway niya. Paluri ng cellphone pag video call mo aron makita ko sa dagway ana. Di gyapon siya video call.
Sa ngayon, tinutugis na ang suspect. Napag-alamang residente rin siya ng Barangay Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental. Iniimbestigahan na rin kung sangkot ang suspect sa pagpatay sa Misamis Oriental, kung saan pinagtataga umano niya ang kanyang sariling ama. Mahaharap sa kasong murder si Richard. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.